Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating uh, taga-subaybay. Sabi niya, halal po ba ang kasal na nagpretend ang lalaking Muslim na single siya? Nag-declare siyang single, pati yung babae married, pero nag-declare na single at kinasal sila sa judge. <clears throat> uh, sa lalaki, kapag siya nagsinungaling at sinabi niya na wala siyang asawa, siya ay single, at nagsinungaling pa rin, kasalanan yung pagsisinungaling niya. Pero kung kinasal siya kahit na may asawa, tanggap po sa Islam yun. Kasi ang lalaki, pwede naman siyang magdagdag ng asawa hanggang apat. Pero doon sa pagsabi niya na wala siyang asawa, kasalanan niya. Pangalawa, sa babae naman na may asawa tapos nagsinungaling para lang makasal at hindi pa hiwalay sa kanyang mister, hindi po tanggap ang kanyang kasal. Plus, kasalanan pa yung pagsisinungaling niya. Ang babae, pag nagsinungaling ka na sinabi mo wala kang asawa tapos kinasal ka, pagkatapos nalaman na may asawa ka pala, invalid yung kasal ninyo ng naging asawa mo ng bago. Invalid po. May mga nangyayari pong ganyan. Naway, ilayo nawa tayo ng Allah sa ganyan. Huwag po magsinungaling ang sister kasi pag kinasal ka na, alam mo may asawa ka pa, hindi ka pa hiwalay, invalid yung kasal. Maliban lang kung hiwalay ka na, matagal na, walang alang pagkatibayan, walang papel, pero hiwalay ka na, walang issue dito sa Islam. Pero yung magsisinungaling ka na, sabihin mo na wala kang asawa, hindi po tanggap ang kasal mo kapag may asawa ka pala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.